Yung mga brother, dahil nga ng pagkakaulan eh nagresulta ng putik na karsada, putik na daanan. Maganda-ganda na rin kasi tumigil na yung ulan at hindi perwisyo sa mga nakamotor sa pag-uwi sa mga kanya-kanyang trabaho. Thankful tayo dahil tumira din ang ulan bago tayo umuwi. Binabaybay nga natin itong kahabaan ng Manghinao. Galing tayo ng San Roque. At ang alam ko ito ay lugar na ng Manghinao. Manghinao 1 o Manghinao proper? Iisa lang ba yun o ano? I-correct nyo ako kung mali yung ating pagkakasabi. Basta ang alam natin Manghinao to. At dahil nga bagong taon ngayon mga brother, eh meron na naman tayong ilalaglag sa mga nanonood dati pa ng ating mga video. Eh ganito ang ginagawa natin pagka trip-trip natin. Maglalaglag tayo ng cash kung saang area na matripan natin. Doon tayo sa kokonti ang tao. Kasi pagka doon tayo naglaglag sa madaming tao, eh baka mapulot agad yung ating ilalaglag na cash at hindi mapanood ng ating mga solid na subscriber, na mga follower. Pare nga mga brother, ito na nga yung ating cash drop for this year. Ito ang unang cash drop ng ating ngayong taon. Yan, naglagay na rin ako ng mga sticker. Yan ang sticker natin mga brother, kitang kita nyo naman. Plus nakikita nyo naman, pinagigitnaan ng cash. Yan. Galing pa yan kay Kuya Andre Vlog. I-follow nyo din at i-like ang kanyang page, Kuya Andre Vlog. Basta abangan nyo kung saan natin ipapatak ang cash na ito. Ito ay bilang pagsisimula ngayong bagong taon. Simulan natin ang taon ng punong-puno ng pagbibigayan. Kahit hindi Pasko, eh magbigayan pa rin tayo. Hindi lang yung sa araw ng Pasko, basta may maitulong tayo, may maibigay tayo sa ating mga kapwa na nangangailangan, eh magbigay lang tayo ayon sa ating mga sinasabi ng ating puso. Iliko tayo dito sa may papuntang bypass road. Medyo nagliliwanag na naman yung kalangitan at hindi na naman nagtutuloy-tuloy ang pag-ulan. Sana nga magtuloy-tuloy na rin ang magandang panahon at huwag nang uulan. Nakakamiss nga din ang pagmamoto vlog.
Liliko tayo dito sa papuntang itong Catalina Lake Subdivision. Oh, napakaganda nga ng view dito sa Catalinang ito. Ito na yata ang una nating nakitang condo dito sa Batangas. Hindi ko lang alam kung operational na ba siya, pero parang operational na kasi madaming tao na nga sa loob. At maganda na yung mga ilaw sa loob. Kaya malamang gumagana na ang Catalina Residence. Kung gusto nyo naman ay subdivision, ay dito lang kayo sa may kaliwa. Makikita nyo doon ang man-made lake. Tangina, wasak na yung utay-utay nang nasisira yung tulay ng ginawa dito sa Diversion Road. Pagdating mo nga sa kahabaan ng mataas na lupa na to, eh napakatuwid nga ng daanan dito. Kaya kung tayo yung mga nagmomotor dito, eh huwag tayo masyadong pakabilis, lalo na pagka padating sa intersection na to. Dito nga madaming na-aksidente. Yan, itong sumunod na intersection papuntang Alalum. Dinadaanan natin itong ginagawang pinapalapad na tulay dito sa may San Pascual. Dinadagdagan pa ng 2 lanes para nga naman na tuloy-tuloy ang pagdaan ng tao dito. At madadaanan natin itong malaking estatwa ng eagle. Kakanan na tayo dito para medyo lito-litohin natin ang mga nanonood. Yan, sa arko ng bayanan ba to? Arko na ng bayanan. Yan, arko ng bayanan. Lumagpas na tayo sa arko ng bayanan. Dito na natin ika-cash drop to. Timing lang tayo ng walang tao. Yan mga brother, tinapon na natin, kinakrash drop na natin dito sa may tambak ng lupa na to. Good luck sa mga makakuha mga brother, para lang siyang basura. Pero kuhanin nyo sa mga makakapanood. Malapit dito sa mga tanim na mais dito sa may makalampas ng arko ng bayanan kung galing ka ng Diversion Road. At yun mga brother, maraming maraming salamat muli sa mga solid na sumusuporta sa ating video. Nawa ipagpalain pa kayo ng Poong Maykapal at palagi kayong bibigyan ng kalakasan ng katawan, kalakasan ng isip. At ang payo ko lang sa inyo ay think positive lang tayo palagi. Kung ano mang dumaan sa ating problema ay malalampasan natin ito. Basta't magtiwala lang tayo mga brother. Keep safe to all mga brother. And maraming maraming salamat muli.